Sapul sa video ang pagsalpok ng bus sa isang ambulansya sa Quezon City. Ang ambulansya pumasok sa busway kahit wala palang pasyente. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Dahan-dahan ang ambulansyang yan habang papasok sa busway sa northbound lane ng EDSA sa Quezon City. Sa kaliwa niya, biglang entrada ang isang bus. Sa bilis ng takbo nito, hindi na nakahinto ang bus at nasapul ang ambulansya. Nagdire-diretso pa ang bus habang natulak ang ambulansya at nabangga pa ang hilera ng concrete barriers. Sa lakas ng pagkakabangga, wasak ang harapan ng bus. Basag pa ang windshield at mga salamin nito sa gilid. Nayupi naman ang gilid ng ambulansya.
Nasa loob siya ng busway, then papasok daw yung ambulance na galing daw pong naghatid daw po ng pasyente na galing Gerona, Tarlac. Nag-full stop naman daw tong si bus, kaso hindi daw kinaya ng preno, kaya nasalpok niya yung ambulance.
Duguan at hindi na makausap ng maayos ang driver ng ambulansya dahil sa mga tinamong sugat sa ulo. Nang tignan naman ng mga rescuer ang loob ng ambulansya, ay nabistong wala pala itong sakay na pasyente. Kaya ayon sa MMDA, walang sapat na dahilan ng ambulansya na pumasok sa bus lane.
Yung bus lane po natin, busway carousel natin, exclusive lang po siya for bus. So, pinagbibigyan natin yung mga emergency vehicle pagka emergency, for emergency purposes. Pero pagka once naman na wala tayong laman, so wag tayong gumamit ng bus lane.
Maswerte namang walang sugatan sa mga sakay ng bus. Dahil sa mga tinamong sugat, ang driver ng ambulansya ang kinailangang isugod sa ospital. Patuloy naman ang investigasyon ng mga polis at MMDA sa nangyari. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.